Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa potting mix. Kung kayo po ay nagko-container gardening, makakatulong po yung information na ito. In this video, ituturo po namin sa inyo yung paggawa ng epektibong potting mix coming up. Siguro nakapanood na po kayo ng paggawa ng potting mix or narinig nyo na po sa mga nagko-container gardening yung kanilang ratio. Huwag po kayo malito kung magkakaiba po yung aming nirerekomenda. Ang pinaka bottom line or common denominator po dito ay yung dalawang mahalagang bagay. Una, kailangan mataba po yung ating potting mix. Then pangalawa, kailangan po well-draining siya. No? Kaya po kami nagdadagdag ng organic materials. Yung iba po nagtuturo 20% ng mga organic materials like 20% ng carbonized rice hull, 20% ng coco peat, 20% na vermicast, 20% na compost, tapos 20% na lupa. Then meron din po nagtuturo tigo 1/3 na parts ng mga organic materials pati yung lupa, 1/3 na lupa, 1/3 ng carbonized rice hull, 1/3 ng compost or vermicast. Kami naman 50-50. 50% lupa tapos 50% organic materials. So tandaan lang po natin yung mga nakatanim po sa container, very limited po yung mga nakukuha nilang nutrients kasi maliit lang po yung kanilang pinagtataniman compared po doon sa nasa field. So mas marami po silang nakukuhang mga nutrients. Kaya kapag nakatanim sa container, kailangan meron po siyang makukuha na nutrients. Kaya nagdadagdag po tayo ng compost or dumi ng bulate or animal manure. Yung tatlo na yan, yan po yung kailangan hindi mawala dun sa ating potting mix kasi yan po yung source ng nutrients ng ating mga halaman. Then, kailangan din po natin magdagdag ng iba pang mga organic materials para naman ma-improve po yung water drainage. So, pwede tayong magdagdag ng buhangin, ng carbonized rice hull, ng ipa ng palay, ng coco peat or biochar para ma-improve po yung pag-drain ng tubig. Kasi kapag matagal po mag-drain yung tubig, pwedeng mabulok yung mga ugat ng ating halaman. Yan po yung tinatawag nating root rot. So very prone sila sa root rot kasi nai-stack po yung tubig dun sa container. Kaya kailangan well-draining siya para pag nagdilig po kayo, mabilis pong mag-subside yung tubig. Hindi mabababad yung ugat ng mga halaman. So ito po yung sample kapag ka pure lupa yung pinagtaniman natin sa container. Habang tumatagal po nagko-compact yung lupa. So lalo na po kapag yung lupa na ginamit natin ay clay. So magtitigas siya ng titigas, mahirapan po penetrate yung ugat. Kaya hindi po maganda yung tubo ng ating mga halaman compared po dun sa magagandang potting mix na meron ng compost tapos meron pang mga ibang organic materials. Kaya sobrang lambot po ng lupa. Dito po sa aking backyard garden, meron po akong maliit na composting facility. So, ito po yung lumang limber ng manok. So dyan ko po nilalagay yung mga tuyong dahon, mga backyard tsaka kitchen waste. Meron din akong container. Tapos itong sirang washing machine. Yan, dyan ko rin po nilalagay yung mga backyard tsaka kitchen waste. Ito pong isa, bulok na. So dito po ako kumukuha ng compost na ginagamit ko po sa aking potting mix. So napakahalaga po ng compost kasi kung wala po kayong ibang organic materials, pwede na po yung pure compost tapos lupa. Goods na po yun para sa mga nagtatanim sa container kasi meron ka ng source ng nutrients tapos may mga beneficial microbes po yan. Kaya na-improve niya po yung lupa, yung quality ng soil dun sa container. Kaya maganda po yung tubo ng ating mga halaman. Yung isang organic material sana na magandang gamitin sa ating mga potting mix, yung ipa ng palay o yung sinunog na ipa, yung carbonized rice hull. Ang problema, ang hirap niya pong hanapin kung kayo po ay nasa urban or nasa city na area. Pero meron po tayong pwedeng isubstitute na madali po natin makita dun sa urban. Ito po yung uling o yung biochar. So ito pong uling ay pure carbon. Wala na po siyang ibang elements, no? Dahil po dun sa process ng pyrolysis, yung pag-uuling o yung pagsusunog natin ng mga kahoy, naalis po yung ibang elements. Kaya natitira po dito ay pure carbon. Ang maganda po dito sa biochar, hindi po siya nabubulok compared po sa kahoy. Yung kahoy kasi over the years mabubulok siya, so mawawala. Pero ito pong biochar, hindi siya nabubulok. Then, ang magandang function po nito, itong biochar, meron po siyang holes, may mga butas po siya na maliliit kung titignan niyo po sa microscope. So, ang function nun ay nagiging tirahan po siya ng mga beneficial microbes. Doon din po na i-store yung mga nutrients, no, na nilalagay po natin sa container. Then, nag-a-absorb din po siya ng tubig. Nai-improve po ng biochar yung water holding capacity. Pansinin niyo po kapag kayong uling nabasa, then kahit ibilad niyo po ng ilang araw, then subukan niyo po siyang gamitin, ang hirap niyang dingasan, ang hirap niya pong magbaga. Yan po yung patunay na meron po siyang tubig dun sa loob. Pumapasok po yan sa mga maliliit na pores dun sa uling. Then, isang patunay din po na magandang gamitin itong biochar, yung mga kapatid po natin katutubo, kapag ka nagkakaingin sila sa bundok, then tataniman nila, ang ganda po ng tubo. So yan din po yung epekto ng paggamit ng biochar kasi itong biochar ay carbon. So yung carbon, yan po yung isang element na kailangan po ng mga halaman sa kanilang paglaki.
So wag po kayong malito dun sa well draining tsaka yung water holding capacity. Yung well draining, yan po yung mabilis na pag-subside ng tubig. So hindi siya nagbabara. Then ito namang water holding capacity, nag-hold siya ng tubig enough lang para po mabuhay yung mga halaman. So hindi siya nalulunod. No, baka ma-confuse po kayo dun sa dalawa kasi sabi nga natin kailangan well draining yung ating container. Tapos gagamit tayo ng mga organic materials na may characteristics ng water holding capacity. So magkaiba po yung dalawa. So para po hindi kayo mahirapan sa paggawa po ng inyong potting mix, kung ano lang po yung available na organic materials, basta hindi lang po mawawala yung source ng nutrients. Pwedeng pure compost, tapos lupa na, pwede rin dumi ng bulate, lupa na, pwede rin pong dumi ng hayop, tapos lupa na. So kung ano lang po yung available, para hindi po kayo mahirapan, huwag nyo pong hayaan na yun po yung maging hadlang sa pagtatanim nyo po sa container. Then kapag ka na-mix nyo na yung mga organic materials, ilagay nyo lang po sa container. Then isi-share ko na rin po yung natutunan ko sa pagko-container gardening. Huwag nyo po siyang pupunuin. Mag-iwan po kayo ng konting space sa ibabaw kasi from time to time, pwede kayo mag-top dress or magdagdag po ng compost dyan sa ibabaw. Kasi nga sabi natin, very limited po yung nutrients na available dun sa ating container. Yan. So tanim nyo na po dito yung itatanim nyo po sa container. Then mag-iwan lang kayo ng konting space para pwede kayo magdagdag pa ng organic materials. Then tandaan din po natin kapag ka nagtatanim tayo sa container, kung malalaki po yung ating itatanim, no, tulad po ng kalamansi, kailangan malaki din po yung inyong container. Tapos kung sili, malaki din po dapat yung inyong container para lumaki ng maganda yung ating tanim.